What's up, what's up mga kabroom? Nandito na naman tayo ulit. This is Kuya Mo Broom and the cameraman, we got Kuya Mo Derek. Anong gagawin natin today? Magre-review syempre. Magre-review tayo. Pupunta tayo sa the beautiful place of Antarctica. Hindi, joke lang. Malamig kasi doon ngayon, balita ko. Tagaytay, doon tayo pupunta. At uh, tingnan natin kung maluwag na, kung may checkpoint pa rin. At least sa mga ibang pupunta dyan, magiging aware kayo kasi mapapanood nyo tong video na to. Tingnan natin kung may madaanan tayong checkpoint. Pero feeling ko wala na kasi may mga kabroom kami pumunta doon. Tapos di naman daw sila nasita. We'll see. And syempre alam nyo na kung ano na-review natin. Hindi ko na sasabihin dito. Doon na mismo. Okay? I'll see you there. Watch out!
Bumili pong yelo.
What? What the fuck?
<laughs> Maraming salamat po. Yelo. Masyado siyang seryoso. Huwag tutularan.
Gay!
I'll be back.
One hour later.
Okay, so tayo update lang po. Nandito na po tayo sa Santa Rosa banda. Uh, medyo malapit na po ito. Siguro mga one hour na lang. Depende sa traffic. Alam niyo naman ang Tagaytay, napaka-traffic. So yun po. Siguro naman alam niyo na i-review natin. Well, this is Joyride. This is Food Trip. This is Review. This is my channel. Yun ang laman ng aking channel. So ganun ang gagawin natin. At maghanap tayo ng pinakamalupit na bulalo. Ngayon, kung tingin nyo eh merong anong pinakamasarap na bulalo na nakainan nyo sa Tagaytay, comment down below kung ano yon. We'll see kung yun din ang mga sasabihin ng ibang tao. Pero sa itatry namin na kainan, ewan natin kung na-try nyo na, pero sana na-try nyo na. Pero ito ay isang mura lang, pero masarap. Sure yan. So yun lang po. Cameraman Derek. Diba? O yun. Umuo siya. <laughs> So, I'll update you later.
Much, much, much later.
What's up, what's up mga kabroom? Nandito na tayo sa Tagaytay. At uh, ito yung parting papuntang Cavite. Yan. Tapos, so ito po, uh, tayo kakain. So, i-review ko yung bulalo dito kasi sabi nila affordable nga. Chinek ko yung price, napaka-affordable mga kabroom. Pero mo, umorder ako ng uh, in good for four na yun eh. Isang bulalo na may tawilis, may rice na rin yun. In just, in just four hundred yata or four fifty lang. So ito yung name. Yan yung name ng Foodhouse. So ayun, the taste test natin mamaya. Uh, tingnan natin kung nalalayo pa sa mga restaurant dito na mas mahal na konti. So we'll see. Um, balikan ko kayo. Let's go!
What's up mga kabroom? Tayo nagbabalik at ito na. Uh, nandito na yung ating food. So, uh, umorder tayo ng bulalo with tawilis na package. Uh, good for two normally. And dalawa lang natira sa akin kasi kinain na ni Kuya mo <laughs> Derek. Yung iba. So, ayun. Uh, extra rice, umorder ako. Most likely nasa two fifty lang siya. two forty na yun. Ang good for four nila is four fifty or four hundred. Ayun, mababa lang. Presyong, presyong pangkaibigan. Ah, uh, start na natin yung taste test natin. Alright. Hugas na ako ng kamay.
Five minutes later.
So, hugas na ng ating kamay. Huwag niyo kakalimutan maghugas ng kamay. At sa panahon ngayon, alam niyo na. Sa panahon ngayon, mahirap magkasakit. Kasi bawal lumabas. Pag nagkasakit ka. So, ito ay ating sa sausaw. Well, yeah, sausawan natin sa bulalo. Hindi na mawawala yan. Patis, kalamansi at sili. Sabihin natin yung sili. Yung ating cameraman, tuwing kumukuha yan, kasi nauna ako kumain sa kanya. Tuwing kumukuha yan, naglalaway yan. <laughs> Kaya yan, naka-face mask. Para hindi ko na siya mahalata. Ang kuya mo, Nick Bang, ay busy pa sa kanyang love life. So, ayan. Ito suka to. Huwag kayo malinlang, baka isipin yung tubig. Suka yan. So, try natin kung kasi anong lasa. Okay ba? First yung sabaw. Sabaw ng bulalo. Mm. Mm. Sabaw pa lang, mga kabro. Sabaw pa lang yun, ha. Hindi mo excite. Ito na ang laman. Oh my, ang lambot. Grabe naman sa lambot nito. Feeling ko pinakuluan ni Kuya ng ten thousand years. <laughs> Ang lambot. At look, mga kabro. May laman. Oh my. High blood is real. So, try natin at yung gulay din. Natin ang konting sabaw ng ating rice. Tikman na natin ang bulalo.
Kaya natin konti patis. Mahilig kasi ako sa patis, mga kabro. Wala munang gulay or anything. Let's try. First bite. Papasubo, papasubo ang kanin. Mga kabro, walang pinagkaiba sa mga bulalo sa mga restaurant na nakikita nyo sa Tagaytay. Ngayon, kung tight yung budget nyo, hindi nyo kailangan pumunta sa mga restaurant. Nandito na eh. Ang dami oh. Actually, good for two lang ito eh. Kita nyo naman. Ayun o, tignan nyo, kompleto. Pati yung litid yung masarap. Nandito. Kaya-kaya ubusin ni Kuya mo direct eh. Ay, try natin yung may fats. Para savory yung flavor. So let's try it out. Ayan, lagyan natin malamig yung sabaw. Gutom ka na, Kuya mo direct. Naku, pabilog na yung sagot eh. <laughs> Paikot na. Mm. Mm. Hindi ko alam kung anong meron sa sabaw, pero ang lasa niya, malasa talaga siya. Tawilis. Crispy tawilis. Marunong sa suka. And that's right. Siguro kailangan ilapit para marinig mo yung crunch. Lapit mo konti, Kuya Madel. Ako narinig yun. Yung crunchy. Oh my. The best pati yung tawilis. So ito, usually ang kinakain dito sa Tagaytay, bulalo and tawilis. Kaya ito yung order ko. Again, try nyo po. Promise, hindi kayo magsisisi. Basta panood nyo itong vlog na to, punta agad kayo dito. Walang checkpoint, walang anything. Um, dire-diretso lang ang pasok. Galing Manila or some, somewhere else. Hindi ko lang alam sa may bandang Batangas na, pero Tagaytay, go. Makakapasok kayo. Nakamotor man kayo, nakakotse. It's all good. Let's try the pechay.
Hindi overcooked. It's all good. Mais. Mmm. Sarap. Gusto mo, Kuya mo Derek? Subukan kita, Kuya mo Derek. Ayun. So, ayoko lang takamin kayo. Pero, yun. Once again, Rhai and Angelo's Bulaluhan, Foodhouse, Tapsihan, anything, you name it. Andito na lahat. Actually, may sari-sari store pa nga sila eh. So, ayun po. Um, please like, share, and subscribe. Also, ring yung gumagano. <laughs> Mag-ring kayo nun. Alam nyo na yun, okay? Tapos, share lang natin ng good vibes para sa, alam mo naman, pandemic ngayon. Always be safe. Pag kumakain, hugas ng kamay. Try nyo rito. Promise, di kayo magsisisi. Diba, Kuya mo Derek? So, kakain na rin siya. We have to cut this. That's it. I'm out.